Okay mga tol, bigyan natin ng reaksyon itong tinamaan ng daplis sa bodega at natumba na. So maraming nagsasabi na bigay ang laban dito dahil umayaw kaagad ang ating kababayan na si Jufel Salina. May kartada ito na nine win seven K Os, may anim na talo. So marami ang nagsasabi na nilaglag daw niya ang laban dahil kita naman dito na daplis lang yung patama ng Aprikano. May edad na twenty-seven ang ating kababayan dito, birthplace niya Davao del Sur, pero residence Bangar, La Union, Philippines. Nakalaban niya dito ang taga South Africa na si Asanda Ginki. May kartadang twelve win seven K Os, may isang talo. Parang kamukha ito ni Timothy Bradley mga tol eh. So makikita po natin dito sa laban mga tol, parang daplis lang yung tumama sa katawan. Pero makikita po sa mga replay, eh, sumabit naman sa katawan. So hati nga po ang reaksyon dito ng mga boxing fans. Ayan mga tol, bigyan natin ng reaksyon niya habang dito tayo sa province. Marami kasi ang nagsasabi na nilaglag daw ng Pinoy yung laban kasi makikita naman na hindi tumama yung suntok. Pero marami din ang nagsasabi na malakas daw yung patama nun, kumbaga late reaction lang. Kaya late siyang bumagsak. So ano nga ba ang totoong mga tol? Nilaglag ba ang laban o talagang nasaktan ng ating kababayan? So ang reaction ko dyan mga tol, ah, dalawa eh. Maaring sobrang lakas yung sumabit sa katawan. Kasi body shot yan, kapag sumabit eh talagang masakit. Pangalawa, pwedeng mahina yung bodega ng ating kababayan, nasungkit sa katawan, hindi nakayanan, bumagsak. So, dalawa na agad yun. Malakas yung suntok ng Aprikano na sumabit. Pangalawa, mahina ang bodega ng ating kababayan. Yung pangatlo siguro, yung sinasabi nilang bigay. Hindi ko masasabing bigay yung laban eh, kasi alam ko yung hirap ng isang boksingero kapag lumaban ka. Talaga namang ibibigay mo lahat para lang manalo. Kasi umabot yung laban nila hanggang round five eh. Round five na yan mga tol, kumbaga naghirap na siya sa mga unang round. Eh sinasabi ng mga fans na binigay daw kasi bayad. Kung malaki ang bayad sa'yo, ilaglag mo ang laban, mas malaki pa ang ibibigay sa'yo. So hindi ko nakikita na ganun ang nangyari, no, kasi mahirap din husgahan yung kababayan natin na sabihin nilaglag niya kasi pangalan niya nakataya dun eh. Mahirap yun yung sasabihin nilaglag niya yung laban sa ganun-ganun lang. Pero hindi mo rin kasi masisi mga tol yung mga fans kasi tayong mga Pinoy, kung ano yung nakikita ng mata, kumbaga sa video, kung ano yung nakita nila, huhusgahan eh. Kasi marami silang nakikitang fighter, tatamaan ng solid sa katawan pero nakakabangon. Katulad kay Nonito Donaire, tinamaan ni Inoue noon sa unang laban nila. Tinamaan ni Inoue, bumagsak pero bumangon si Donaire. Pero dito kay Salina, eh dumaplis nga naman pero hindi na niya nakayanan. So dalawa lang talaga yan mga tol, sobrang lakas ng suntok o mahina yung katawan ni Salina. So tingin ko malakas yung sumabit, no. Mahirap kasi sa katawan eh. Pwedeng dumaplis yun, sobrang dulas na nung gloves, basang-basa ng pawis, pero malakas yung impact. Okay mga tol, so andito tayo ngayon sa Pangasinan. Ayan po yung background natin. Sobrang pawis kasi medyo mainit.